Yan, gusto ko talaga kainin itong manggang ito. Laki. My God, hindi ko to kaya. Pero bukas kakainin kong iba ito. Mm. Tapos, ngayon ko lang ito matitikman. I don't have a spoon. Mm. Mm, tamis. Sobrang tamis. Grabe naman. Ang tamis. Ah. Guys, so, laki, kasing laki to ng ulo. <laughs> Malaki, malaki pa sa ulo ko. <laughs> Malaki pa sa ulo ko. Yan. Yan. <laughs> Ako lang kakain na to. Ayan. Sorry, wala akong kutsilyo dito sa room namin. So, nahiya naman akong mag-request pa, kaya okay na to. At least, mumukbangin natin tong malaking mangga na to. Oh my God. Ano to? thirty Hong Kong dollars dito. Mm. Mm. <laughs> Sobrang tamis. Mm. Mm. Grabe. Tamis nito. Sarap kutsarain. Wala akong kutsara. <laughs> Mm. Mm. Meron pala akong stick dito. Ito yung gamit sa tea. Meron akong gamit sa tea. Ayan. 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 Ay, yan. Nahihiwa ko siyang ganyan. Nahihiwa ko siyang yan. Grabe, liit lang ng buto. Ay, laki talaga oh. Guys, ito. Yan. Isang di pa. Ayan, may isang di pa rin naman. Hmm. Hmm. Grabe.
Diba? Saan ka pa? Ang tamis, wala kang makuhang ano dito. Asim. Pero hindi naman masakit sa, sa lalamunan yung tamis niya. Sobrang tama. Tama lang. Mm. Mm. Sarap, grabe. Mm. Mm, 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 mm. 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 Grabe. Hindi ko ito mauubos ngayon. Pero siguro bukas. Actually, kanina kumain din ako ng mangga na milk tea. Milk tea nila may mangga. Masarap. Mm. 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 Ito, ganun, ganun ko lang. Life hack. <laughs> Mm-hmm. Ayan. Ayan ko. Pwede ko nga lang dalhin to eh. Hindi malalamok sa maleta ko eh. Siguro pag nakakita pa ako mamaya, ay bukas, bibili pa ako ito. Mm. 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 Grabe. Ang laki. Yan. Yan. Wala kasi akong kutsilyo dito, kaya naisip ko tong popsicles. Mm.
Mm. You wanna try?
Uh, no.
Hmm. Mm, sarap, baby. Mm, sobrang tamis. Sarap. Mm. My God, sobrang dam... Sarap. Sobrang sarap na ito. Mm. Bigay natin kay Ato, kay Tita Wawi yung buto nito. Mm. I will buy for Tita Wawi like this. Mm. Sobrang laki. Mm. Mm. <laughs> Sorry guys. Sorry guys, share to pero sarap. Mm. Actually, nakikita ko lang to sa TikTok. Sa mga reels, sa mga, sa mga social media. Ayan. Tapos nung nakita ko siya, actually, dalawang piraso lang to doon sa shop or tatlo yata. Tapos pagbalik namin, iisa na lang. So, talagang kinuha ko na. Sana meron pa para makapag... Sana may, ano, may, may idala ako sa, ano, Pilipinas. Sana hindi kunin. Yan. Mm. Sarap na ito. Mm. Grabe. Sana meron <laughs> ganito sa Pilipinas. Grabe naman ito. Ang laki.
Mm. Tignan natin dito. <laughs> Grabe naman. Sarap naman na ito. Oh, ba? Ito yung pinakabalat niya. Mm. Grabe naman. Alam mo yung laman niya, intact na intact siya. Oh my God, wala kang makitang bulok eh. Diyos ko, napaka galing ni Lord gumawa ng napakagandang prutas, no? Mm. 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 <laughs> Grabe. <laughs> Mm. Sorry guys. Dati bumili ako ng isang box sa Pilipinas na ganito. Pinamigay ko lang, di ba? Hindi ko man nakain masyado. Kasi pag marami ka nakikita, gusto mo pamigay na lang. <laughs> Gusto mo masaya na lang yung mga taong kakain kaysa sa'yo. Pero dito nag-iisa lang to, Diyos ko. Pagbigyan niyo na ako. Mm. Kung pwede lang idala sa, sa Pilipinas ako. Pero mura lang siya. thirty Hong Kong dollars. Nasa ano, ano ba? two fifty, ganun, ganun. Mm. Alam mo, sulit ka na dito sa two fifty kasi kung two fifty din ang kilo sa Pilipinas, tapos wala ka pang makain, tapos puro mga buhok pa yung makukuha mo, naku, hika yung <laughs> abutin mo. Mm. Mm. Good. Mm. Ewan ko ba, tuwang-tuwa ako dito. From the moment na nakita ko to talaga, gusto talaga siyang tikman. Mm. Mm. Mm.
Mm-hmm. Ayan na. Aray. <laughs> Tapos na. Dadalhin ko to sa Pilipinas kung madadala ko. Sa bibigay ko sa ate ko. Hello, basta. Basta magpakabait kayo lahat. <laughs> Tayo ay papalain ni Lord. Bye.